Ayan, hello po sa inyo. Waiting pa rin po tayo kasi hindi po natin nahabol yung bus na sasakyan po natin. Andun pa lang po ako dun sa papalabas pa lang po ako ng highway ay dumaan na. <laughs> Kaya ayan, umuulan po siya kaya madilim po. Ayan. Kaya mag-wait po ulit tayo ng bus. Ayan o, tignan nyo, wala na pong nakapila. Ako na lang ata kasi nakasakay na sila kanina. <laughs> Mag-wait to tayo mga twenty minutes siguro. Ay, diba? Ulan, ulan, ulan. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. Buti na lang naalala ko yung payong ko kanina. Tinanggal ko po kasi kanina, kala ko aaraw siya. Pero tinignan ko yung weather, half-half lang, half-half. <laughs> May araw lang ng konti. Ayan, kaya pinalik ko yung payong ko. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. Bye-bye!